Hi everyone! Kumusta po kayong lahat? Blessed Sunday po sa inyo at sana lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. Nagdiriwang ngayon ang mga Pilipino dahil sa pagkapanalo ni Carlos Edriel Yulo sa Paris Olympics. Si Yulo ang kauna-unahang Pilipino na nakakuha ng gold medal sa 2024 Paris Olympics. Ito ay dahil sa ipinakita niyang galing sa floor exercises sa gymnastics. At dahil nga dito, siyempre lahat tayo mga Pilipino, tuwang-tuwa tayo at talagang nakaka-proud naman na may isang Pilipino na nakakuha ng isang gold medal. At hindi lang ito, in fact sa buong Southeast Asia, si Carlos Yulo pa lang ang may gold medal. Kasi yung bansang China at saka Japan, hindi sila kasama sa Southeast Asia. Nasa Northeast Asia ang mga bansang ito. Kasama nila doon yung North Korea, South Korea at ang Taiwan. So sa Southeast Asia, ang mga kasama natin dito ay ang Singapore, Thailand, Malaysia, Indonesia at iba pa. So sobrang saya para sa ating mga Pilipino itong pagkapanalo ni Carlos Yulo. Kasi kung maalala natin, sa unang exercise niya doon sa pommel horse, hindi naging masyadong maganda yung performance niya dahil sa bandang huli nahulog siya at ang naging score niya doon ay mababa, parang 11 point something lang. Pero after nun, yung mga sumunod na mga exercises niya, I think parang tatlong exercises yung sumunod pagkatapos ng pommel horse, ay naging maayos yung performance ni Carlos at nagkaroon siya ng mga scores na mga 13 point something, 14 point something, na naging dahilan para mag-qualify siya sa final rounds. At ito nga yung floor exercise at saka sa men's vault na gagawin mamayang gabi, Philippine time. So inaasahan natin baka magkaroon pa rin ng pangalawang gold medal ito si Carlos Yulo mamaya. So aabangan natin at sana nga magiging maganda at maayos ang magiging performance niya. Balita rin kasi noon pa na dalawa ito sa mga favorite na exercises ni Carlos Yulo, yung floor exercise at itong gaganapin mamaya na men's vault exercise. At dahil nga dito sa pagkapanalo ni Carlos, tiba-tiba rin siya sa mga premyo, which I think is deserved naman talaga niya dahil itong kanyang ginagawa para sa bayan ay nagbibigay talaga ng malaking karangalan sa atin. And at the same time, huwag din natin baliwalain yung pawis at dugo na iginugol niya sa kanyang mga trainings para marating itong karangalan na meron siya ngayon. So syempre, hindi maiiwasan na gusto rin nating malaman kung ano-ano yung mga premyong nag-aantay kay Carlos Yulo pag-uwi niya ng Pilipinas. So sa ngayon kasi, bilang isang gold medalist sa Paris Olympics 2024, natural may premyo rin at sa pagkakaalam ko parang nasa $50,000 yata ang premyo ng isang gold medalist. Plus of course yung kanyang gold medal, which hindi naman talagang pure gold. Sinasabi nga na made of silver ito, pero coated ito ng 6 grams of pure gold.
At pagbalik niya ng Pilipinas, mas malaki pang mga rewards ang nag-aantay sa kanya. Isa na rito yung 10 million pesos na ipagkakaloob sa kanya ng ating gobyerno. Ito ay dahil sa Republic Act 10699 or yung National Athletics and Coaches Benefits and Incentives Act na pinirmahan ni dating Pangulong Noynoy Aquino noong 2015 na kung saan nakasaad dito na ang mga gold medalists sa mga Olympic Games ay tatanggap ng 10 million pesos, tapos 5 million pesos para sa mga silver awardees at 2 million pesos para sa mga bronze awardees. At hindi lang itong cash reward na ito, bibigyan din siya ng House of Representatives ng 3 million pesos sa pagkapanalo niya ng isang gold medal at 2 million pesos naman sa makapag-uwi ng silver medal at 1 million pesos sa bronze medal. At hindi lang ito, bibigyan din siya ng house and lot ng Philippine Olympic Committee and another condominium na manggagaling sa Mega World na kung saan sinasabi ang condominium na ito ay worth 24 million pesos. Yung kay Hidilyn Diaz dati, binigyan din nila ng condominium worth 14 million pesos sa Quezon City. Itong kay Carlos ngayon, ang condominium na ibibigay nila ay nasa Taguig City, dun sa may McKinley Hills, na kung saan nandoon din sa 50-hectare property ng Mega World, yung tinatawag na Venice Canal. So talagang tiba-tiba si Carlos Yulo. At meron pang isang nag-pledge ng 5 million pesos, yung International Container Terminal Services. Another 5 million pesos ang ibibigay sa gold medalist. So far, ang total na pera na dadatnan ni Carlos Yulo sa Pilipinas ay higit kumulang nasa 18 million pesos na plus dalawang properties. Well, para sa akin, deserve na deserve din ito ni Carlos Yulo. Hindi ganun kadali ang mabigyan ng karangalan ng ating bansa. Kumbaga, hindi ito basta-basta na iisang tulog lang ay makakamit mo na yung ganitong karangalan. Sabi ko nga kanina, dugo at pawis din ang ipinuhunan dito ni Carlos Yulo para marating niya yung kinalalagyan niya ngayon. At ang kinaganda pa itong cash rewards niya na 10 million pesos na manggagaling sa ating gobyerno at itong 3 million pesos na manggagaling sa House of Representatives, tax-free ang mga ito. Ngayon kung merong mga private individuals or groups ang magbibigay pa ng ibang mga rewards in cash dito kay Carlos Yulo, ito taxable na ito ng 6%. Pero ang magbabayad nito yung mga sponsors at hindi ito mababawas sa ibibigay nila kay Carlos Yulo. Kaya dun sa may mga kaanak na may mga potensyal para maging panlaban natin sa mga Olympic Games, mas maiging ngayon palang suportahan na ninyo sa pagte-training yung mga kaanak nyong yan dahil malay natin magiging isang Hidilyn Diaz yan o magiging isang Carlos Yulo in the future na magbibigay ng karangalan sa ating bansa. Once again, mabuhay ka, Carlos Yulo, kasama na ang lahat ng mga atleta na ipinadala natin sa Paris Olympics 2024. Mabuhay kayong lahat. At hindi lang dito nagtatapos, umaasa pa rin tayo na madaragdagan pa itong mga medalyang makukuha ng ating mga atleta sa 2024 Paris Olympics. And mamaya, malay natin, isa pang gold ang iuuwi pa ni Carlos Yulo dahil mamaya na yung competition niya para sa men's vault sa gymnastics. Once again, maraming maraming salamat uli sa inyong panunood. Have a blessed Sunday, everyone. Ingat po kayo lagi and God bless.